Alright, kami po'y gabasag na ng nyug.
Bakit mo na itaas niya pre doon?
Ha?
Nakaba ka rin?
Ano doon? Kay tatay?
Mm-hmm.
Wala. Ikaw sinabi mo, edi. Ano?
Yan ang gaan pala nga ni na rin.
Ganyan.
Graf.
Hmm.
Makapal yun sa riyan.
Ah, may kabigatan na rin.
Ay, yung isa, nagamit ko na yun. Maganda yun.
Inagapan ni Jerry ng panahon ng kamayan. Inagabasag.
Ito lang ako mga talaga.
Ayan, ayan pala yun. Ay pala, ito pala. Aba, ay arinaw. Ha, parang dancing donut ito.
Ito na yan. Si Haito.
<laughs>
Sino ito?
Hindi para malata ang liig. Hindi para hindi madala ang ulo.
Ay, ilang taon bago namatay?
Ay, hindi katagalan para mga tatlo, dalawa.
Oh, tagal na. Mga limang taon yata namatay.
Ay, hindi pati maiwanan yun. Ay, na mahirap intindihin. Hindi maiwanan yun.
Hindi ko naabutan yun.
Hindi bagay, bagay daladalin naman sa mga punsyonan. Ay, pa, para bagang ang ulo ay parang palaging mahuhulog.
Hmm. Haito.
Nalabas ko sa kay Muro. So.
Maganda.
Bakit Haito ang pangalan?
Ay, ay tangala niya tayo. Kung yung pangalan niya.
Maganda ibinyag sa bagong anak na bata sa barangay yun.
Ay,
Haito.
Hmm, narilagyan na rin na. Lumabas pa yan.
parang buto. Tapos si Jared na tapos walang matinong sagot ng bata. Jared?
Nandiyan pa takay. Meron meron ito mo. Ako, masarap ito, matamis ba yan?
Pagkasama ni Jerry sa pagbakod ng kambing ini. Hindi sa bahay lang yun. Lalaro. Ano natin ano anakin dyan? Gawa-gawa ni Tito dito. Nagawa ng buto. Saan akong bata na rin? Kaya ginantan ko.
<laughs> Tingin raw.
Tapos yan.
Hmm.
Ang kuya siya.
Hmm.
Ah, paano mga kambing?
Eh.
Ang kambing yata yung oras na ipapahinga nila ako tingi. Lugmok-lugmok.
Parang yun, parang dayo sa katigri. Yung pala pagbusog na ng dalawang kapwa hayop na inakain din. Yung pala ang pag-amang isang linggo, panguya-nguya lang sila. Ang kinadadaanan sa hayop ng ng kaya nila kainin, kaya, kaya habulin, ay hindi inaano. Busog, busog pa eh.
Pero bagay naman yung makagutom ah.
Ah, ah.
Miski girap yung inakadali.
Hindi nga niya gusto niya, mahiyan tumakbo yun eh.
Kaya nakagat ang butbut.
Ah, ah, naputok.
Kinakagat pagkagat sa liig. Ang haba ng pagay niyan eh.
At is.
Ah. Ang maasim ito mabansin.
Baka na yung dilulay parang para ba bakali parang puting dato.
Puting dato. Ilisuka.
Hmm.
Yan to.
Lagi ko nagpapadala si Jimmy nung kang malakas yan. Nabigay sa bahay. Kung ganyan tita eh, nagagamit na rin. Ganda rin suka. Ito ganyan puting dato.
Puting dato. Eh.
Nakakamit dahil mga ganun mga dialog dialog.
Hindi ako madadanggang niya na. Ay, ay, anong init.
Pero niya na kung pad, pad, padalaan ni Jimmy. Dana na pa sa bayanan. Pero niya
Hindi niya ako ay ah.
may picture pa si Lola nung Lupa.
Aray, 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 aray.
Ay, basag.
Binabalik-balikan ako nun. Ni Ramil.
Ayan.
Ramil nga ay kuya kasi.
Ay, aray ang nabasag ayo.
Alin?
Ang gilid oh.
Oh.
Kanina yun.
Ay.
Hindi, yan ay kwan. Yan area na yun. Hmm.
Ito yung nasira na sila.
Yun ay gawa doon ayo. Huwag lang ari ayo, screen.